Hello everyone! Kumusta kayo dyan? Again, I'm Ely Duropan sa mga hindi pa nakakilala. Isa pong entrepreneur na kung saan ang dami na pong karanasan pagdating sa pagnenegosyo, marami na pong kabiguan, pero meron na rin po tayong naitawid. Kaya ngayon, gusto ko lang pong magbahagi kasi ngayon nagkakape, meron na namang topic na gusto kong ibigay, ano? Gusto kong pag-usapan. No? Kwentuhan lang naman to eh. Now, opportunity everywhere. Oh, ganon, <laughs> di ba? Opportunity everywhere. So, I'll give you three. Okay, I'll give you three. Siguro yung pinakauna, yung first venture ko, gusto kong i-share. This is my personal experience. Yung buy and sale ng crab meat. Okay. So, ba't ko nasabi yung opportunity everywhere? Kasi, nung nag-aaral ako sa Iloilo, yung root talaga ng family namin from Silay City, Negros. So, Panay itong Iloilo City. So, nakita ko yung problema dun sa Iloilo na wala pong crab meat. Walang supply ng crab meat doon. Doon pa sila kumukuha sa Negros. Now, ako naman, every time uuwi ako ng Negros sa Silay, ang daming crab meat doon sa lugar namin. Doon talaga kasi yung mga planta or doon talaga yon yung crab meat, no? Na kinukuha yung sinisiksik yung crab. Andun talaga yon. So, opportunity everywhere, kung paano nagsimula. Kasi nakita ko yung opportunity na sa Iloilo, wala, may problema, no? Walang supply doon. So, pwedeng ako yung maging solusyon na kukuha ako, may mapagkukunan ako ng produkto, ng supply sa lugar namin, tapos ibebenta ko sa Iloilo. So, yun nga yung nangyari. Okay. So, naitawid ko yon, maganda, no? So, nagsimula yon, ibig sabihin, opportunity everywhere, nagsimula sa isang problema na kaya mo siyang solusyonan. In short, ganun na. Okay? Now, number two. Ito, kailangan ko kasi ikwento to, ano? Nung nasa Valencia City ako, kumain ako ng, alam niyo, yung street food, yung mga tempura, squid ball, fish ball, ganon. Habang kumakain ako, nagkukwentuhan yung dalawa, nag-uusap. Sabi ng isa, "Pre, kung meron lang talagang papasok dito na isang magbebenta ng mga produkto natin, wala na talagang bibili dun sa tao na yon. Kasi grabe, ganito, ganito, ganito." So in short, negative talaga yon yung supplier na yon. Ngayon nakikinig lang ako. So opportunity everywhere. Pag marunong kang makinig, nakikita mo, napapakinggan mo.
Pumasok ako sa usapan, sabi ko, totoo? Mga pre, totoo ba na, just in case, kasi naghahanap ako dito ng pwede kong i-business. Ako yung mag-supply sa inyo ng mga kailangan nyo. Squid ball, mga fish ball, tempura. Sa akin kayo bibili. Ay, sabi sa akin, sige sir, subukan mo lang sir. Promise, sa'yo kami bibili. Marami kami rito. So sabi ko, okay, sige. Alam niya siguro mga after 3 days, no? Na-pull out ko siya mga 1 week nagawa ko na. Bumili ako ng cheese type, bumili ako ng upright, isang second hand na upright, isang brand new na cheese type na freezer. Tapos, nagpumunta na ako dito sa Davao, naghanap na ako ng supply ng mga ano, actually hindi na ako naghanap kasi yung girlfriend ko na yung naghanap dito sa Davao that time. Tapos pagdating ko dito, syempre, pinuntahan na lang namin, bumili na lang ako ng supply. Tapos true enough, sa akin sila kumuha. No, sa akin sila kumuha at doon, in short, bumunga pa yon, nakapagpatayo pa ako ng Ilonggo's Unlimited Batchoy. Pero dito tayo sa topic, opportunity everywhere. Pag marunong kang makinig, mapapakinggan mo, makikita mo yung opportunity, na open yung third eye natin na pagka-negosyante, pagka-solopreneur, nakikita na natin yung opportunity, pack strike na kaagad. Huwag mo nang patagalin. So yun yung number 2. So number 3, ito yung opportunity sa pandemic, ano, kasi alam nyo yung dalawang business namin, syempre, tagilid talaga. Yung travel, wala talaga that time. Yung pandemic to, tapos yung blinds, medyo nasara din kasi syempre pandemic nga. Then we have to decide na maghanap ng other business na kung saan patok sa that moment in time. So kailangan buksan na naman natin yung third eye natin <laughs> para makahanap tayo ng magandang business. So yung magandang business na yon, syempre may mga delivery, etc. So kailangan ikaw yung magmamanufactured. So true enough, na nakuha na namin ng idea, so nabuhay yan si Ayoy Yema Spread, no? Homemade. I'll tell you na nakasustain talaga kami dahil dun, no? Ang dami talaga namin, dami na talagang bumibili kasi kami talaga yung nakuha namin sa YouTube, pero then there, ang gawin lang natin, i-expand natin, i-improve natin, pagalingin natin, gawin natin na sa atin na unique, hanggang nakuha namin, trial and error, nakuha namin yung magandang timpla. There, so, naka-supply kami. So, sa pandemic, meron din kaming nabuhay na business kasi yung opportunity, nakita ko.
Hindi ako nagmukmok, hindi tayo nagnegosyante tayo. Pag ito hindi at hindi kaya, hanap tayo ng bago kasi negosyante naman tayo, makakakita tayo ng magandang opportunity na pwede natin gawin at trabahuin. So, ano yung magandang ano dito? Ano yung maganda? So, ito lang mga ka-solopreneur na lang ano. Ang opportunity nasa paligid lang. Nasa paligid lang. Kung mabigo ka man sa kung anong business mo ngayon, sa tingin mo hindi mo na kaya, nahihirapan ka na talaga. You think na talagang hindi na para sa'yo yan. Hindi masama yung sumuko. Pero yung suko sa isa, bangon sa isa. Ganun lang. Kasi minsan, para sa akin, yung business ganito. Para ka lang gusto mong ano, hindi lahat ng simula yung nakita mo talaga masarap eh. Ito yung point ko ganito. Yung negosyo, pag nakita mo, talagang, syempre di ba, tatrabahuin mo. Hindi naman, siguro ganito, example na lang. Pag nag-gym ka, you decided na magpapapayat, pupunta ka sa gym. Nung pumunta ka sa gym, ano bang makukuha mo dun? Hindi naman sarap, hindi naman, di ba? Yung makukuha mo dun, magbubuhat ka, magpapakahirap ka, para ma-achieve mo yung talagang gusto mong makuha na muscle sa katawan mo, yung forma sa katawan mo. So, remember na pag yung opportunity nakita mo, excited ka. Pero sa likod nun, may malupit ka na dapat trabahuin. Hindi masarap. Pero, kailangan maging focus ka lang, maging goal-oriented ka lang. Huwag mong tingnan yung journey, yung proseso. Kasi yung proseso mahirap talaga yan, no? Pero yung goal mo, kung gusto mo maggumwapo, magmacho, so yun na lang yung titingnan mo. So paghirapan mo, pag nakita mo yung opportunity, kasi sobrang excited ka, baka na-hype ka lang. 'Di ba? Baka na-hype ka lang. So pag na-hype ka, sobrang excited ka sa simula, then kalaunan, in the middle, wala na. So kailangan may goal ka. 'Di ba? Kailangan may goal ka. So yung goal na yun, yun yung magbibigay sa'yo na makakapag-sustain ka sa kung ano man yung business na pinasok mo, na pinapaniwalaan mo na lalaki at para talaga sa'yo. And I think that's all. Maraming maraming salamat. Sana nakatulong. Goodbye!